Hi guys, magandang gabi guys. Mayong gabi sa tanan tibok kalibutan. Naa koy nahuna-hunaan, guys. Total kay September naman dai karon ay October. Magsuway kuno ko og kuan harana dinhi sa Facebook kanang Holy Night ba, kanang ala pug ninyo og kuan
Gcash number.
Suway pa lang gani ni mag una-una jud ka.
Oo. Asang hindi nga na. Gcash number ko rin. <laughs> Nauso na yan eh. Mga rolling sa online.
Suway la suway ra man eh kay kung mupatok eh di pwede.
Lami.
Kung halimbawa nga ganahan pod sila sa ako ang tingog, di okay. Suway lang ha. Kanang burubo ano.
Ay, kabog na siya.
Kuan lang ni akong kuan kanang kanta nga ano. Di ko kabisado ang Holy Night eh. Try lang. Hindi naman ano eh, hindi naman yung kakantahin eh. Yung parang la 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 la, yung gano'n lang. Oh, la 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 la.
Di mo na Holy Night.
<laughs> Unsa pod? Unsa? Umpisa pala.
Di mo na Holy Night. Silent Night man na.
O, unsa mo dito Holy Night?
Holy Night.
Silent la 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 pangguba dyan ning kuan emotion ning ako ang kuan ka ba oh, la, la, Silent Night day nagkamali dyan. La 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 Tarararara, da. Ah, ah. <laughs> Sipat jud ka.
Ang makahalata na.